Oh, lima. Lima na yan guys, oh. Isang pwesto. Guys, ng ating delivery galing sa Puregold, kung may mga nagmahalan na talaga kasi ang ating alam ay magmamahal na ngayon ng ating Nescafe. Kaya tingnan po natin maigi yung ating mga price tag. Alam niyo na ngayon ay may mga hindi ka nice nice yung taas na daw yung gasolina at saka diesel guys. Kaya alam natin ay magtataasan na rin yung ating mga bilihin. So check po natin yung mga Puregold natin dahil minsan ay malapit na ma-expire yung binibigay sa atin. So check natin. November, November, November. Yung Lucky Me ay November. May nakita ko dito kanina siya na October. October guys to siya. Ang hindi pare-parehas yung October. Yan. November. Yan ang ating October. Iba kasi yung pagka ikaw yung namili doon, nag-walk-in, mas maganda yung nag-walk-in ka kaysa yung kasi ay bibigay sa iyo malapit ng ma-expire guys. Kaya ganito yung tinitignan ko lahat yung ating mga expiration date kasi o katulad dyan, nung nabukas na yung ating bukas na guys yung isang piraso, kaya ito na naman, ibabalik na naman natin dun kay Puregold. O tignan nyo, no? Yan, ang puro gas. Bukas na naman, tapos expiration na ay October. So yun. October yan. October. Oh, butas na naman yan guys. So paano ba yan? Butas, butas, butas. Ang ating nakukuhang items galing to sa Puregold guys. So, butas, butas. Tingnan natin maigi yung ating mga delivery guys. So shout out sa lahat ng ating mga subscribers dyan na bago. So ugaliin nyo pag-check ng iyong delivery guys dahil iba po yung marunong saka yung hindi marunong guys. Kasi nakakahiya sa customers kapag inabot mong ganyan tapos may tama na pala. Minsan yung mga sardinas ay UP-UP. So January 28. Matagal pa to. UP-UP yung iba.
So, di man naman maiwasan may ganon. Hindi rin naman kasi nila makikita. Maraming tao. Kaya tayo chinecheck natin maigi kasi si customers ay binabalik yung mga tawag na binabalik yung binibili sa atin. So nakakahiya. Alam nyo naman na tabi-tabi ng mga store. So marami na silang mapagpipilian guys. Mawawalan po tayo ng customers kapag hindi maganda yung ating tawag nito. Hindi maganda yung binebenta natin sa kanila. So alam ko na yung mga galing dyan sa bagger kasi sa Puregold ay hindi lang isang beses po nangyayari sa akin yan. Maraming beses na po yan. Kaya isa-isa ko pong tinitignan. Iba, yung iba ay durog-durog. Tapos walang hangin naman yung ibang chichirya. Kaya tinitignan natin maigi. Kasi nagtataka ako dati, bakit sabi ko bakit may kagat-kagat, sabi ko hindi naman pala sa akin ang galing. Akala ko may mababait na dun <laughs> sa lagayan ko. Ay hindi pala. Yun galing pala sa delivery na mismo yung reject na guys. So yun yung ating dapat ingatan po natin. Ingat-ingat, may mga ngat-ngat yung iba. Huwag tayong tamarin sa pag-check ng ating mga paninda. <laughs> Yan. Ito po yung madali lang po siyang ma-expert yung iba. Ang mga chichirya, madali lang pong ma-expert. So guys, durog-durog na oh. Oh, bukas na naman guys oh. Yan. Kita nyo? Kita nyo siya oh. Tatlo na yan. Tatlo na yan, durog-durog. Oh. Apat. Oh. Ito guys oh. Apat. Oh, lima. Lima na yan guys oh. Isang pwesto.
Isang pwesto lang yan guys. Open. Oh. Isang pwesto. Yan oh. Isang pwesto. Ano ba yan? <laughs> Lahat yung binigay sa atin guys. Oh, yan oh. Bukas oh. Oh, oh. Ano ba yan? Ang dami oh. Ito namang Homey, maganda yung packaging ng Homey. Ito, maganda yung packaging ng Homey. Pero itong okay naman tong iba, itong November, expiration on November. Grabe talaga oh. Tingnan mo kung hindi mo na chinek yan guys. Lugi ka na dyan. Oh. Ito pa pala oh. Packaging siguro to. Yeah. <laughs> Ang daming butas. Ang daming may butas guys yan. Ito eh. Ay, ang daming butas. Dutch Mill. Dutch Mill. 946. Dutch Mill 46. Ayan. Kaya kailangan dapat maingat ka. Matumal na nga guys, tapos ganyan pa yung ibibigay sa atin. Wala na, lugin-lugin na tayo guys. Ay, lugin-lugin na tayo kapag ganyan ang binigay sa atin. Kaya mahirap yung Dinideliver. Malayo naman kasi sa atin yung Puregold, guys, kaya 3 hours yung biyahe papuntang Puregold. So, titiisin na lang natin. Minsan yung mga Chuckie, may mga butas din dito, guys. Titignan din natin. Ito. Kaya makikita mo talaga yung mali kapag nagche-check ka ng mga delivery. Akala mo okay lang. July 29, malapit lang to. July 29. Isang buwan lang. Isang buwan lang. Okay. Tapos, ano natin.